Great, great day, Malayang Puso. Ayan. Ah, kakain na naman po tayo, mga Malayang puso. Pang seventeen days ng low carb diet natin ngayon. Ayan. At ang ating kakainin ay pritong bangus. Ah, kaputol. Pinadaing ko, guys. Then, ginisang kangkong with pork. Ayan. Ah, ha, ang sahog ko lang yan, guys, ay salt and pepper, kamatis, ah, bawang, konting-konting sibuyas. Yun, talo na. Ginisang gulay na tayo, kangkong na gulay. At itong prito din ay salt and pepper lang din. At ang ating panghimagas ay pipino. Uh, gustong gusto ko yung pipino kasi uh, mabilis siyang makapa- makabusog. Mabilis ma- makaramdam na busog ka kasi ano siya, uh, bukod sa makatas yung ano niya, uh, very low, low carb talaga yung pipino. At ayan nga, nagpiprito pa yung misis ko ng mga kasama nitong ano, ah, ah, bangus na binili namin matapos namin magsimba. At pang second meal ko na to, guys, lunch. At napakasustansya pala pag uh, ganito yung kinakain natin, gulay at prutas. Kasi nung unang panahon, natatandaan ko, mga macho ang mga katawan ng tao noon. Uh, balik tayo sa, sa, ano, sa uh, history. Mga malalaki talaga ang katawan ng tao kasi hindi pa masyadong natutuklasan ng bigas. Ang kinakain pa lang talaga ng tao, ang uh, kinakain ng tao ay karne, isda, prutas at gulay. Hindi pa nga masyadong gulay, prutas talaga. Mga yun yung kinakain ng, ng mga tao. Kaya matipuno ang kanilang mga pangangatawan. Pero anyway, dahil nandito na tayo sa modern world, <laughs> modern world, dahil sa mga pampasarap na sa mga pagkain, dala-dala dala ng mga dayuhan, Ay talagang na-encourage ang mga Pilipino o ang mga tao na kumain ng may mga pampalasang pagkain. At yun nga, napapasarap ang pagkain at nakasanayan na sa, sa mga panahon ngayon. Kaya ang dulot nun ay karamdaman, sakit, iba't ibang uri ng sakit ang lumalabas sa mga panahon ngayon, guys. Kaya uh, masasabi ko lang yun, parang na, na ano ko, na-realize ko lang. Uh, simula nang mauso yung masasarap na pagkain, tuklasan yung mga, panima, mga, mga, mga bagong pagkain, uh, lumabas na rin yung iba't ibang uri ng sakit. Kaya ngayon, ayon sa mga pag-aaral, na ang mataas uh, magbigay ng sakit ay hindi talaga yung taba, hindi yung maalat, kundi yung doble-doble na i-intake natin sa ating katawan, yung carbohydrate. Yan. Yung carbohydrate kasi ay nagpaparami siya ng, ng insulin sa ating katawan. Kaya uh, top three killer disease sa Pilipinas o sa buong mundo ay yung heart attack at diabetes, cancer. Yan. Yung top three disease na naranasan natin ngayon, ating mga tao, dahil sa mga kinakain natin doble-doble carbohydrate. Yan. <laughs> Parang nabay naging doktor si Malayang Puso, ano. Hindi, bali kasi dahil sa pag low carb diet ko, ang itong pagre-research, siyempre nag-research tayo kasi kailangan alam din natin yung ginagawa natin kung maka, maganda ba sa kalusugan o hindi. Dahil nasa under tayo ng medication, mayroon tayong mga iniinom na gamot. Sabi ko nga, target natin mawala yung gamot na yun, eh, maging balance yung ating pagkain. Hmm. Siguro pwede tayong bumalik na kumain ng kanin, ng carbohydrate. Pag sa katulad kong nagkaroon ng karamdaman, tulad ng stroke, eh, Bawasan muna yung ano, talaga yung carbohydrate. Ayon sa mga na, uh, uh, napanood ko at na-subscribe kong mga naglo-low carb diet, bawasan muna kasi ang kakambal ng ng high blood, ng, is, ng stroke ay diabetes. Magkakambal talaga pala yun. Naitanong ko rin naman sa doktor. Kaya lagi naman tatanong, high blood ka ba? Diabetes ka ba? O may lahi ka bang diabetes? May lahi ka bang high blood? Magkatimbang pala yun guys, kaya tinatanong lagi ng doktor. Opo, pag sinagot mo may lahi, oh, parang kinasabi, ano ma yun, genes mo na yun, mamamana mo na yun. Pero ang totoo pala nun guys, pwede mo yung maiwasan pag uh, binalik natin yung pagkain nung unang mga panahon, mga walang pampalasa, walang mga seasoning, walang ano yung ano yung ano ng seasoning. Eh, sabi ko nga, bakit mo pa gagawin yon kapag may sakit ka na, katulad sa akin na na-stroke, saka mag, mag ano, magpe-prepare ng ganitong mga pagkain. Eh, bakit hindi po natin simulan? Kaya ngayon, yung, naka, yung katulad nito, niluto kong nilutong ginisang kangkong with pork. Wala siyang masyadong pampalasa, wala siyang seasoning, hindi, na, hindi natin lalagyan yung, yung mga magic-magic, mga ginisa-ginisa, ginasarap, magic sabor, mga ganon. Hindi ko naman sinisiraan yung mga yun, pero yung totoo, ang lasa lang nito ay normal na normal lang. At pag nasanay kayong lasa ng uh, salt and pepper, hindi naman masyadong maalat, talagang matabang ng panglasa. Eh, pag nasanay ang pamilya natin kumain ng ganito, lalong-lalo yung mga bata, eh, mas maganda ang ano, mas maganda ang kalusugan natin natin. Tapos kumakain sila ng gulay, tapos gulay, isda, <clears throat> eh, mas maganda. Hindi yung chichirya, chichirya, mga milk tea, milk tea. Eh, ang milk tea yung kasayang inumin, soft drink, pure na tubig lang. At itong uh, limonada, kung tawagin sa amin sa probinsya, limonada. Pero ito ay katumbas ito ng electrolyte. Itong ginawa ko na ito guys. Kalamansi to na may asin, kunting asin, uh, one fourth teaspoon na asin. Tapos kalamansi. Oh.
Hindi pa naman ito isang litro. Pag limang lit-, isang litro, limang pirasong kalamansi. Pag ito ay nasa eight hundred lang, tatlong pirasong kalamansi lang yung nilagay. Guys, yun yung pinaka-electrolyte natin. Pero kung susundan nyo rin yung gumawa ng electrolyte, may lalagyan pa ng baking soda, pwede naman yun. Pero ito, solve na to guys. Malinis na to. Talagang malilinisan ito, lalo na yung, yung kidney, kalamansi, kalamansi juice, mataas sa vitamin C. Uh, pag nasanay uminom kayo ng mga anak natin, tayo, sigurado healthy ang kalalabasan. May, sa tingin ko sa seventeen days na pag low carb diet ko at kumakain talaga ng prutas at gulay, eh, parang bumibilis yung recovery natin. Pakiang-kiang tayo maglakad, mag, ano, lakad, hirap magbuhat. Mga bagay. Ngayon, nakaka, nakakaano na ako, nakakalakad na. Ang target ko, matanggal yung tungkod na ginagamit ko pag naglalakad. Okay na yun. Solve na tayo doon. At pinapawisan na rin ako pag ako nag, naglalakad, pag nag-exercise. Kahit dito lang sa loob ng bahay, pinapawisan na. Hindi yung unang mga araw na ano, talagang hindi pa makakilos, wala pang pawis. Kaya hirap. Hirap talaga, parang bigat ng katawan. Kaya importante rin yung mag-exercise, magpapawis bukod sa kinakain natin na masustansya. I-release natin yung mga toxin sa ating katawan. Ah, aalis siya pag tayo nag-exercise guys. Kaya, ayan. Kaya kung bagong, bago ka pa lang, gusto mong mag low carb o beginner, mga beginner dyan, gusto mag low carb diet, sundan nyo na to. Yung nag, uh, one half na rice, pag tinuloy-tuloy nyo yun, mawawala yung rice na yun hanggang sa prutas, gulay, isda, itlog, karne, pwede nyo kainin. Kaya nag low carb diet kayo, sigurado magiging healthy kayo guys. Alisin nyo yung, alisin nyo yung pasta, alisin nyo yung tinapay, ini na may flour, mga harina. Kaya pag inalis nyo yun, siguradong magiging healthy kayo. Yan. Pero kung ma-, mataas naman yung binubuhat nyo guys, trabaho nyo, eh, magkanin pa rin kayo. Hmm, ito lang naman ay ginagawa natin Na hindi para sa lahat. Choice mo pa rin. Kung nag, kung mag-decide ka na maglo-low carb diet ka, gawin mo. Pero kung hindi mo siya choice, kung hindi mo siya choice, eh di <laughs> huwag mong gawin. Wala namang pipi, magpipigil sa'yo. Kung gusto mo pa rin yung masasarap, pampalasa, gawin mo pa rin. Pero, yeah, may kanya-kanya tayong choice. Pero, pero ngayon, magdasal na tayo at uh, tayo ay makapagkain na. Yan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa araw pong ito. Marami pong salamat sa biyayang ibinigay mo po sa amin, lalong-lalo na po ang biyaya ng buhay. Maraming salamat po sa pagkain na nilatag po namin sa aming hapagkainan. Bendisyonan po ito, Panginoon. Gawin mo pong lakas at medisina sa aming pong pangangatawan, upang magampanan po namin ang aming gawain sa pang-araw-araw, Panginoon. Ito po ay samot dalangin namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Marami pong salamat sa inyong pong pagsusubaybay. Kain na po tayo, mga kamalayang puso. See you next vlog. Bye!